Guys, andito na naman ako sa reactions guys kasi wala na ako naka-video dito sa YouTube kaya babalik na naman ako para hindi matanggal yung ano ko ba. So kasi, di ba mag-eleksyon na. Malapit ng eleksyon. So, ito naman ang mga ano, mga tuwad ko, mga unsa ano pang kumkum diyan. Abala sila na ma-impeach si Sara. Tandaan ninyo guys, tandaan ninyo yan dyan sa mga <clears throat> kakaliwa, mga kakaliwa, kayong mga congressman dyan. Tandaan nyo, alam namin, alam ng mga taong bayan, si Sara ay walang kasalanan. Alam ng mga tao sa Pilipinas na kayo ang gumagawa ng kasamaan. Alam ng mga taong bayan sa Pilipinas nga kayo kinukurakot ninyo mga pira nila. Alam ninyo na alam ng taong bayan nga ang impeachment ay ano, yung pang pinapaabalahan ninyo para ang mga taong bayan malito or makalimutan yung mga pagnanakaw ninyo, mga diversionary tactic ninyo, diversionary tactic, nga kung ano nga pinagnanakaw ninyo, anong pinagagawa nyo, lahat, lahat, lahat yan. Alam namin na hindi ma-impeach si Sara. Alam namin yan. Kaya kayo dyan, kayong mga sumali dyan sa mga tuwadkom, ikaw dyan Abante, ikaw Barbers, ikaw Quimbo, lahat ng pinangalanan dyan, reaksyonan ko. Lahat ng mga nakabili ng mamahaling mga gamit, si Quimbo, na pinapakita niya sa Facebook, binabalandra niya sa Facebook, si Abante, binabalandra niya yung mamahalin niyang sasakyan, mga ninanakaw niya. Ayan, nagkalat yan sa FB, nagkalat yan sa YouTube. Si Fernandez na magnanakaw din, kalat yan sa YouTube, kalat yan sa ano. Huwag kayong magalit dahil sumali kayo dyan. Nagpapili kayo sa taong bayan para maging trabahante ng Pilipino ng mga taong bayan. Kayo ay utusan ng taong bayan, ng Pilipino. Kayo ay sweldado ng taong bayan. Huwag kayong balat sibuyas kung kayo ay binabatikos dahil hindi kayo nagtatrabaho ng sakto. Dahil kung wala ang taong bayan, wala din kayo dyan.
Kayong mga bobo dyan sa Kongreso, number 1 si Tambaloslos. Ikaw, Tambaloslos, ang dami mo nang nanakaw, may kaso ka pa dito sa USA. Marami kang kaso. Yung luggage mo, yung heavy luggage mo, inasikaso na yan. Kaya, alam namin na hindi yan mai-impeach si Sara. Pag mangyari yan, si presidente na, presidente si Sara, mangyayari man talaga yan. Kasi, God is watching His people, His good people. Kayong masasama dyan, lilipulin kayo. Kaya mabuti pa yung natira dyan na nag-alanganin kung saang banda, magsalita na kayo. Magsalita na kayo. Kayong nasa Kongreso, kayong nasa Senado, magsalita na kayo. Kasi yung presidente ninyo na ayaw magpa-hair follicle test, na may issue sa pagda-drugs, tinatakpan ninyo, hindi kayo nagsasalita, may kalalagyan kayo. Kayo, ikaw, PNP Chief Marbil, may kalalagyan ka. Ikaw, Torre, may kalalagyan ka. Kaya mabuti pa ngayon na magsalita na kayo. Kasi pag ang taong bayan maghuhusga sa taong sa Pilipinas, dahil pinapasahod nga kayo, sinisildahan kayo sa taong bayan, trabahante lang kayo ng taong bayan. Kung hindi kayo magsasalita, hindi nyo sasabihin, hindi kayo umaksyon para i-drug follicle, hair follicle yung presidente ninyo, may kalalagyan kayo pagdating ng araw. Mamili na kayo ngayon pa. Kasi alam naman talaga ninyo na hindi si Sara nagnanakaw. Alam ninyo yan. Sila, ikaw Marbel, alam mo adik ang presidente mo. Alam mo naggaganon yung presidente mo. Authenticated yan sa Amerika. Ikaw Marbel, pag hindi ka tumino, hindi mo pinapa-hair follicle yung presidente mo, may kalalagyan ka. Dahil ang Pilipino na nagpapasweldo sa'yo, aaksyonan kayo dyan. So, mabuti pa, ngayon pa, umaksyon na kayo. Gumawa na kayo ng paraan na ipa-hair follicle ninyo ang presidente ninyo. Kung negative siya, sa public, hindi yung itatago nyo dun sa St. Luke's tapos dadayain ninyo. Hindi yon. Kaya alam na ng taong bayan. Ang mga pinagagawa ni Bongbong sa asawa niya, malaking kasalanan sa Pilipinas.
Nakakaalam na dito ang presidente ng Amerika. Alam na ng Amerika kung ano ang presidente niyo dyan. Kaya ikaw, Marbel, PNP ka. Tulungan mong sarili mo na hindi ka malagay. Hindi ka masugba. Tulungan mo, Marbel. At ikaw, Torre, tulungan mo na ngayon sarili mo. Dahil marami kang kasalanan sa taong bayan. Kasi sunod-sunuran ka sa mga bangag na alam mo, bangag yung presidente mo. Alam mo na bangag yung presidente mo. Hanggang ngayon, nagpaalipin kayo. Wala na kayong integrity dyan. Ikaw, Marbel, ikaw, Torre, wala na kayong integrity. Kaya, mabuti na ngayon, ngayon pa, kumalas na kayo dyan. Kasi, pag ang taong bayan maniningil dyan, wala kayong kawala. Wala kayong kawala. God is always watching to His people, which is doing good. The people doing good, siyempre, doon ang God. Ikaw, Marbel, ikaw, Torre, alam mo, nanumpa ka bago ka naging chief. Nanumpa ka sa pagtitraining mo pa, pagka-graduate mo sa training. Nanumpa ka, ikaw, Torre. Pag-graduate mo pa lang sa pagtitraining, nanumpa ka. Proteksyonan mo ang taong bayan. Hindi ang bangag na presidente. Nanumpa ka. Kaya, ngayon pa lang, bago bumaliktad ang mga pangyayari, kasi si alam na mo naman na walang kasalanan si VP Sara. Kayo dyan sa NBI. Kayo dyan sa DOJ. Kayo dyan na protekta sa inyong bangag na presidente, mabuti pa ngayon na. Ngayon na. Mag-aklas na kayo sa pangyayari na yan na mag-protekta sa inyong presidente. Ngayon na. Kasi babaliktad ang panahon. Kawawa talaga kayo. Alam ninyo kawawa kayo. Alam ninyo. Dahil malaki ang kasalanan ninyo sa taong bayan. Taong bayan, isipin nyo dito, taong bayan ang nagpapasweldo sa inyo. Hindi si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos, pinapasweldo din niya ng taong bayan. Binoto siya ng taong bayan. Nag-swear siya sa taong bayan. Gagawin niya ang tungkulin niya. Pero ginagawa ba niya? Anong nagawa ni Bongbong Marcos mula nang naupo siya? Pangakong napako. Naghihirap na ang taong bayan sa Pilipinas. Nagmahal ang mga bilihin.
Nagkalat ang droga. Maraming kidnap nang nangyayari. May ginawa ba siya? Marbel, may ginawa ka ba? Ikaw mismo nagsabi ka na pwede kang maggamit para pampahaba ng oras. Isa ka rin, Marbel. Managot ka sa taong bayan. Managot ka sa Pilipino. Lahat kayo dyan na nagprotekta sa inyong bangag na presidente. You face the circumstances. Lahat kayo dyan. Walang mga gumagawa ng kasalanan na hindi magbabayad. Tandaan ninyo yan. Kaya ngayon pa lang, Marbel, Torre, ikaw DOJ, isa ka pa ha? Ikaw dyan, Remulla. Hindi namin nakakalimutan yan, nahuli yung anak mo. Nahulihan yan. Tapos yung naghuli, yun pang nakulong, yun pang natanggal sa trabaho. Tandaan mo yan, Remulla. Hindi yan mawawala sa history ng Pilipinas. Noong nahuli yung anak mo ng pinagbabawal, ang naghuli siya pang natanggal sa trabaho. Kaya Remulla, isa ka rin. Mabuti pa ngayon na bago ha, bago bumaliktad ang mga pangyayari, magbago na kayo. Ikaw, Marbel, ikaw ang PNP chief, dapat ikaw mismo magpa-hair follicle sa inyong bangag na presidente. Ikaw mismo, Marbel. Huwag mong sabihin sa mga tao na pwedeng magamit ng droga para pampahaba ng oras. Gawin mo ang trabaho mo. Gawin mo ang sinumpaan mo na protektahan mo ang taong bayan. Yon ang panumpaan mo. Sumasahod kayo sa taong bayan, kaya gawin ninyo yan bago mangyari ang magbaliktad ang panahon. Kasi talaga kawawa kayo. Isipin nyo, kasali pamilya nyo. Hindi lang ikaw, Marbel. At saka ikaw, Torre. Hindi lang ikaw, kasali pamilya mo. Kasali pamilya mo, siyempre. Galit na ang mga tao eh. Nagkalat na ang droga. Marami nang pinapatay sa karsada. Marami nang nangingidnap. Anong ginawa mo dyan, Torre? Anong ginawa mo dyan, Marbel? Bingi-bingihan ka lang?
Hindi mo nakita yung mga ano dyan? Wala kayong nadakip? Anong ginawa ng presidente ninyo? Ano ng project niya ngayon sa Pilipinas? Mayroon na bang nakreate siya na trabaho? Marbel! Torre! At saka itong mga military. Anong ginawa niyo, military? Gusto niyo bang lulubog ang Pilipinas? Gusto niyo bang mawala ang Pilipinas sa mapa? Dahil kinukonsinti ninyong bangag na presidente? Alam niyo ba na hindi na kayo makalayas dito sa Amerika? Ikaw, Bongbong, hindi ka na makapunta dito. Pag lumanding ka dito sa Amerika, huli ka. Hindi ka na makalanding dito kasi adik ka. Oh, di ba? O, tingnan natin sa ibang bansa kung makalayas kayo doon. Kaya mabuti pa, Marbel, mabuti pa, Torre, magbago na kayo. Kayo mga PNP, mga tao ng PNP, mag-isip na kayo bago pa man mawala ang Pilipinas. Dahil